Tingnan mo yung ginawa mo, oh. Sinira mo yung pencil ni Ninang. Bakit sinira mo? Ha? Tingnan mo, oh. Ikaw nagsira nito, eh. Paano nasira? Anong ginawa mo? Ha? Siya. Natasha, tinatanong kita. Anong nangyari dito sa pencil na to? Bakit naputol? Ano? Ano? Hindi kita naiintindihan? Paliwanag mo. Natasha. Bakit naputol to? Ha? Ano? Wala akong naintindihan sa sinasabi mo. No? Ang bait-bait mo ngayon, no? Kasi nakasira ka. Tignan mo ang ginawa mo. Ikaw ang nagsira nito. Ikaw. Ano? Diyos ko, nagpapaliwanag ka. Wala akong naintindihan sa sinasabi mo. Ninang, sinira niya yung pencil mo. Pinutol niya. Eto, oh, pinutol niya yung pencil. Ano? Lapi? Nagpapaliwanag siya kung bakit niya naputol tong lapis, kaso hindi ko maintindihan. Galit na si Ninang sa'yo. Say sorry to Ninang. Say sorry. Wala akong maintindihan.